Tara, Mang Inasal muna tayo. Baka wala na masyadong tao. Alauna na. Tapos na kumain yung mga yun. Pintura na lang na tayo, men.
Oo. Ayan, welcome to SM. Mayaman na yung SM ito sa toll gate. Sa ibang mall, wala namang bayad yung parking. Sa kanila, magbabayad ka pa ng parking dahil dito ka rin nga bibili sa kanila. Pero dapat hindi nila sinisingil ng ano, toll gate. Yung ano.
Sa Robinson, walang bayad.
Oo. Kasi para dumami yung customer nyo. Sa parking pa lang, ayaw na yung mga customer nyo eh. Eh dito kahit saglit ka lang, bayad ka talaga ng 40. Ay sa wakas, nakaparking din. Grabe. Pahirapan sa parking. Kanina pa kami paikot-ikot, ngayon lang nakita ng parking. Okay, nakaparking. Talaga sagad na sagad yung parking eh. Oo. Haba. Sakto lang. Labas yung ulo ko. Oh, sa guhit oh. Pusa pala yun. Ganyan kay Paul dati ganyan eh.
I mean, asa na?
Namatay na. Ah, SM. Napasok ulit ako ng SM. Kakain dito ah. Oh, ganda ng SM. Wow, ganda ng hagdan. Mga ganito hagdan ng bahay mo yun, oh. Pagpunta mo sa second floor, ganito oh.